At dahil rest day ng mga working mom at naming mga inday ng tahanan, naisipan namin mag-explore sa Binondo at Chinatown. Syempre, hindi dyan mawawala ang food trip.
Ayan, nandito kami ngayon. Papasok kami sa Lucky Chinatown. Oh! <laughs> Mali tayo ng pasok. Sige pa. <laughs> Mali ng pasok eh. Asan na sila? Dito kami guys sa Lucky Chinatown. Ang ganda dito sa loob. Ewan ko kung anong hinahanap nila. Na kainan. Ay, oo nga. Chinatown! Divisoria! Ayan, may dadaanan na tulay. Tingnan natin kung anong meron dyan sa tulay. Ayan. Kami ni Cecil. Oh. Ayan guys. Akyat kami dito sa taas. Kasi dito yung kainan. Sa baba, puno. So, dito kami. Tapos yung order, paano? Yun. Melon pa. Iyan, nilalapag na ang mga order. Tayo po yun naman kumakain. Kaway, kaway, kaway. Ayan guys, ikot-ikot kami ngayon dito sa Manila Chinatown. Ayan yung mga kasama ko. Yan. Grabe, ang mura lang ng mga gulay. Kaya nga, mamaya, babalik pa tayo dito. Dito. Katanghali ang tapat. Time check, twelve twenty. Yan guys, yung mga prutas, ang dami oh. Wow. Yan yung mga kasama ko. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. O, ayan, pinipilahan siya. Fried siopao dito sa Chinatown. Ayan. Ito, yung masyado nagki-crave sa, sa fried siopao. Ayan. Meron siyang pila. Ayun, ang pila. Ayan, nakapila si Melody. Siya nang pumila sa order namin. Melody, ayan, bumibili. Pinipilahan siya, pinipilahan. Ayun. Na-curious din naman kami kung ano yon. Hi! Ayan. Hi!
Ayan, to try namin guys yung ano, sugar cane juice. Ayan. Ayan guys, bibili kami ng, ano tawag dyan sa sugar cane juice. Ayan. At ayan,
Kuya, apat po.
ang mga bumibili.
Ay, lima pala.
<laughs> Hi! Welcome to my vlog! <laughs> Hi, vlog! <laughs>
Parang gusto ko na lang maging isda.
Oo nga, kasi ganyan ang mga pagkain. Tingnan mo yung mga puti. Sobrang lalaki nila. Ganyan pala talaga pagka ang pagkain mo, barya.
Ayan. <laughs> Oo nga, no? Take two! Ayan, kasalukuyang nagsusukat ang mga kasama namin. At sila'y magninino. Albay, Ninong.
Ninong. Ninong level na sila.
Thanks for watching. See you in the next one.